Lang, no? Paano mo ito eh, paano mo malalaman kung para doon ka kung hindi mo susubukan?
Correct, correct.
Di ba?
Yeah, agree.
Di ba? Siyempre, uh, itong mga opportunity na dumating sa kanya, is, talaga kailangan mo i-grab eh.
Oh.
Ang mahirap niyan, may opportunity ayaw mo.
Mm-hmm. Yes, yes. Oh.
Ito meron ginagrab niya. So, so siyempre, uh, hindi natin alam kung ano mangyayari sa kanya, pero siyempre, hopeful tayo para sa ating uh, kababayan, si K Q, na eventually, ito yung maging uh, stepping stone niya papunta sa kanyang uh, ultimate dream na makapaglaro sa N B A. Pero pero sa akin, ito lang, ito lang na maimbitahan ka dito sa, sa mga limang N B A workouts. Ang laki na na motivation sa iyo eh. Ang laki na, ang laki na ng ibabago ng laro mo rito eh.
Mm.
Di ba? Considering na you're up against the best uh, mga collegiate players, mga nagta-tryout dyan.
The best. Try. Correct.
Eh, I don't know kung paano nagta-tryout dyan. It's, it's, is it by invitation o, di ba, tinatawagan yung mga mal- mga sikat na mga agency, padala ka rito, pinakamagaling mong player.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So doon, naka, makakalaban niya. Doon, doon ma-assess na niya sarili niya. Kung ano yung strength ko na tutuloy ko lang, ano yung kulang ko na kailangan ko to work on with.
Oo. Oo. Mm-hmm.
At uh, dito, mag, uh, mag-i-improve ako rito.
Yeah.
Okay? Uh, ang importante muna is uh, itaas niya yung level ng laro niya na ano in-expect sa kanya doon. Okay, ako, ako ba magiging uh, go-to guy dito o parang ano lang ako rito?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Parang pang spot up role, uh, baka gaw- uh, sino ba didepensahan ko?
Oo.
Pagdating sa Gilas, ang dinedepensahan ko, yung mga gantong malalaki, baka dito, dos ang pa-depensahan sa akin o tres. So doon, yun ang mga adjustment na kailangan niyang ihanda ang sarili niya para makapag-adapt sa paglalaro sa N B A.
Oo.
Alam mo naman pare, dyan sa Summer League na yan, ang gagaling.
Oo, nako.
<laughs> Ah, magagaling talaga lahat, may ibubuga. Wala hong pumupunta dyan na walang ibubuga.
Yeah.
So yan talaga, uh, kahit kakampi niya, kalaban niya dyan. Kasi yung spot eh. Kasi minsan pare, yung, sa, yung, yung nasa Summer League na yun, ilan lang ang kukuha nito. Pero lahat kayo, nagta, nagta-try out dyan eh.
Oo. Mm-hmm. Agree. Oo.
So, wag niyang, uh, well, nandun tayo.
Agree ako dyan.
Focus tayo sa N B A. Pero kung hindi, okay, eh, malaking pagbabago o malaking ang magbabago sa laro ni Kevin at sa career niya sa mga darating na panahon.
Career niya. Agree ako dyan, pare. He has more to gain. Anyway, nandun siya sa Japanese uh, ano, league or kung ano saan siya pupuntang Korean League, Australian League.
League. Mm.
Masyadong pa siyang bata. Marami siyang pwede pang uh, matutunan. Kailangan magpahinog siya. Tapos eventually, you'll never know. Baka pagbalik niya next time, <coughs> okay na yung performance niya. Kasi pare, kung titignan mo naman, kung nung sa atin, wala namang ganyang sitwasyon eh.
Mm-mm.
Kasi at that time, kung meron man liga, it's yung uh, C B A.
C B A, tama.
Uh, C B A, ito pare, ito G League.
Oo, tama, tama. G League, oo.
Before, it used to be N B A Developmental League. So G League, meron.
Correct, correct.
Nung araw sa atin yung mga yan, puro mga import natin, dyan galing.
Diyan galing, oo, tama naman.
Tapos tayo, we, hindi na natin in-explore yung mga ganyan. Siguro nakasubok din sila sa malang itong Rick Rick Marata.
Mm-hmm.
Lumalo rin sa ano yan, sa Canada Professional League.
Correct, correct. Oo, oo, oo.
Tapos yung mga ibang kasama natin, uh, sumubok sa U S B L ni Sam Onera, professional.
Oo nga, oo, oo, tama, tama, tama.
Oo pare, marami ding uh, in preparation din sa mga N B A yon. So pare, marami doon nila, yan ang bubuo sa'yo. Pag akyat mo sa N B A, yan ang magiging kwan mo.
Tsaka, tsaka ano yan pare ha, uh, hitting two birds with one stone to eh.
Oh.
N B A workouts yan eh, di ba?
Oh, yeah.
Assuming na maganda perform niya, thank you. Di ba?
Mm-hmm. Yeah.
Nandun siya. Kung hindi man, ang gandang credentials yan kasi hindi naman lahat, pinap, nagpo, hindi naman parang kahit sino pwede pumunta dyan eh.
Yeah. Yes, oo. Kailangan may ahente ka.
Mga, eh, maehente ka dyan, tsaka ano ka eh, produkto ka eh.
May, eh, oo. Oo, oo.
Titignan ka na, o oh, pwede, tignan natin.
Pwede ito, oo.
Ngayon, kung hindi man siya umabot sa kanyang N B A, European League, Australia, Dubai League, ang dami, ang dami na mas ma, alam mo naman, pag uh, European na, mga Dubai League na yan, eh, mas malalaki na ang <laughs> mga big bigayan dyan.
Oo. Pwede League, Dubai League, mga ganyan. Oo. Oo. Bigay. Saka pare, iba na yung usapan. Uy, nag-try out siya sa N B A, ano, eh, di ba?
Ah, naga, uh, uh,
Parang lamang ka na ng mga, sabi nga nila, limang paligo, sampung paligo sa ibang kasabayan mo.
yes, oo. Correct.